Ang cute mo naman mag-smile.
Mas cute ka, wag kang papatalo.
Ay, hindi eh. Parang mahal na kita eh.
Don't worry, mas mahal kita.
Oh!
Lovely.
Taga Nueva Ecija ka.
Cabanatuan.
Cabanatuan, tapos taga doon din ako.
Di ba kala ko maggapan ka?
Doon, Nueva Ecija.
Oo nga, di ba siya? Gapan, tapos Cabanatuan. One hour? Or one hour thirty minutes yung biyahe.
Sabihin mo, at malapit lang pala tayo. Kaya pala parang nahuhulog na ako sa'yo.
Okay lang, kahit mahulog ka, sasaluhin naman kita.
Kaso mabigat ako.
Kahit gaano ka ba kabigat, pinapagaan mo naman yung buhay ko.
Panis. Ang haba ng buhok mo eh, no?
Ha?
Ang haba.
Hindi masyado, sakto lang.
Ang haba ng pagmamahal ko sa'yo.
May tanong ako.
Ano yan, tanong mo?
Di ba sabi nila libre daw mangarap?
Ah,
Libre ka ba?
libre ako. Para
Kasi pangarap kita eh.
grabe yung balatan ah.
Hi, lovely! Guma- Medyo gumagana na yung utak ko ngayon.
Grabe yung balatan.
Pinapagana mo kasi buhay ko eh.
Eee! Ano, ano, ano? Banat mo ulit.
Sabi ko, medyo gumagana na yung utak ko ngayon.
Ah.
Kasi pinapagana mo yung buhay ko.
Ano, lagi pinapagaan yung ano. Ako, pinapagaan mo yung damdamin ko kasi parang napupol na ako sa iyo.
Ay, Papa si...
<coughs> Hello?
Diba? Sa sobrang dami ng choices, A, B, C, D, E. Pero E, ikaw pa rin pinili ko. Wait, naiinip ka na ba sa love life?
Sakto lang, bakit?
Huwag kang mainip, hintayin mo lang ako.
Ayun.
Panis. <coughs> Sige, hintayin kita. Selos ako, kuya. Hello ba, hello sa'yo.
Hintayin mo na ako.
Huwag ka naman selos. Ikaw.
Lag ka. Lag ako, Papa C? Lag ako, guys. Hi, John Ray.
Hindi naman eh. Hindi naman ah. Hindi ka naman lag ah.
Ah, hindi lag sa'yo po, Kari. Okay naman yung internet connection ko. Kaya lang mas okay yung connection ko sa kanya.
Aray ko.
<sighs>
Aray ko po.
Pero hindi. Hindi ako lag. Sure ka pa, Kari.
Oh, hindi ka lag.
Baka si Papa C ang lag.
Hindi ka lag. Hindi ka lag.
Hmm.
Nalaglag ka lang sa puso ko.
Thank you po, Kari. Ay na. Pinailaw na yun ah. Paano ba yan ang gold ko? Si Kuya mo, boss.
Uy.
<laughs>
Eh kaso,
Si Christian.
kaso taken na ako eh.
Taken ka na ba?
Oh, sa'yo. Aray ko!
Nakahanap na ako ng piso. <laughs> Saan ka nakahanap ng piso, Christian? Kakaikot mo, nakahanap ka ng piso.
No, kuya, hindi naman marunong mag-tap-tap. Okay lang yan. Okay lang hindi sila mag-tap-tap. Eh, kahit matalo ko, panalo pa rin naman ako kay Marie.
<laughs> Sa treasure box yan, ano, Christian?
Ha? Panalo na ako sa kanya. Hindi ko lang panalo.
Kahit matalo, kahit matalo ka ngayon sa match, panalo ka naman sa akin.
Ayan, talo ako.
Win ka naman para sa akin eh.
Importante, nagmamahalan kami dalawa. Oy, sige na, bye-bye na.
Bye!
I-upload ko yun ha, okay lang.
Okay lang.
Bye. Ipopost ko sa F B.
Sige. Sige lang. Pero wala akong blow up.
Okay lang.
Five years na ako walang blow up.
Okay lang.
Promise. Blow up to ni Mama. Hindi ko to blow up ah. Kuya mo, boss, then?
Uh, nandiyan ba si Mama?
Tulog. Bakit mama lang?
Gisingin mo si Mama.
Mama mo, mama natin yun ah.
Oh, si Mama nga.
<laughs>
Tulog na agad si Mama.
Yes. Oh, ito.
Yeah.
three point two M million followers.
Yes, road to...
Wow.
Kasi tinatamad ako mag-upload ng mga TikTok eh.
Okay lang tamarin ka. Hindi naman ako tinatamad para mahalin ka.
Yeah. Nagkamahalan na nga.
Hi, Boss Pinya. Wait lang po, Kari.
Sige na, babay na.
Bye-bye, Boss M. Ay, Boss M. Ah, Boss M na lang. Masyadong mahaba yung kuya mo, boss.
Boss M.
<laughs> Boss M.
Bye-bye na, bye-bye. Thank you.
Bye-bye. Thank you.